Patuloy po ang banat ni dating Senator Ping Lacson. Ang nakikita ng mga kababayan natin dito, wala siyang pakialam, hindi siya naniniwala sa lakas ng mga taga-suporta ni Digong. Dahil yun nga, babalik sa Senado. Hindi niya nakikita na or hindi siya nanghihinayang doon sa puwersa ng DDS kasi iniisip niya siguro wala na naman talaga yung mga yan. So matapang na si Senator Lacson sa kanyang pagbanat at pagdepensa siyempre sa kung ano yung katotohanan. Dinidepensahan lang niya yung katotohanan eh. Kasi sabi dito, yung pagmumura nga daw na si Digong ay nakakasira sa dignidad ng Senado. Kung maalala niyo po, sabi ni Senator Risa Hontiveros, sana man lang ay igalang dahil bahay nila yan. Bahay ng gobyerno, bahay natin yan. Anyway, nagre-representa lang itong mga senators sa mga or sa taong bayan. So dapat kahit papano talaga igalang. So ngayon lang tayo nagkaroon ng presidente na ganito, yung tipong siga-siga, yung akala mo alam ang lahat, nagmamarunong, naninino, pero hindi alam kung ano yung mga basic, kung ano yung salitang paggalang, kung ano yung salitang pagiging desente. Ay talagang pinanindigan niyo po yung kasamaan. Kung talagang mabuti ka, nagiging practical ka lang, nagiging prangka ka lang, hindi ka daw nagkukunwari, sabi nga ng mga diehard. Oh, ayan na kasi kayo eh. Oh, alam, ano gusto niyo? Magkunwaring masama yung mga mabubuting tao? Mahirap yan. Tapos yung masasama, kasi ang sinasabi ng mga diehard, napaka-ipokrito daw na itong mga politiko na katulad ni Senator Risa Hontiveros. Ipokrito daw, marami rin naman daw baho na tinatago. O di ilabas niyo po yung mga baho. Basta totoong baho, ha? Kasi ang sistema na itong mga diehard, kayo mismo ang gumagawa ng baho ng ibang tao. Kaya ayan, bumabalik sa inyo. Mahirap yan. Yung tayo ang mag-iimbento ng kasamaan, ng negatibong bagay tungkol sa ibang tao. Babalik at babalik yan sa inyo. Katulad ng mga nangyayari ngayon, ano ho? Sanay itong mga diehard sa mga ganyang sistema. Matinding manira, matinding gawa ng kwento ang isang tao para bumagsak at sirain niya. Pero hindi nila alam na yung kanilang Panginoon, yung kanilang idolo na si Duterte, sagad hanggang buto ang kasamaan. Wala nang tatalo daw eh. Record breaker na ang katulad na ito eh. I just thought allowing swear words to be repeated multiple times in a committee hearing does not speak well of the dignity of the Senate as an institution. Digong and Senator Hontiveros are merely incidental to the message I wanted to impart to my followers. Oo nga.
Sasabihin na naman, ipokrito, nagmamalinis. Ganyan ang drama na itong mga diehard. O kayo po, nagmamarumi ba kayo? Sa tingin ko hindi. Sadyang marumi na kasi kayo. At gusto nyo isipin na marumi ang lahat ng tao. Gusto nyo idamay sa mga kabulastugan at kademonyuhan ninyo ang lahat na nasa paligid ninyo. Ganyan kayo kadesperado.